Pao, asa na ka gikan, Pao? <laughs> Tada na kag payong lagi, Pao. Pao. Asa na ka gikan, Pao? Ha? <laughs> Luwag. Luwag ang purol, Pao. Unsa? Asa na ka gikan di ay, Pao? Ano pa yung payong man ka, Pao? Pao, naguba ang kanal ganina, Pao? Pao? Naguba ang kanal? Kato ba kanal? <laughs> Kato, tumbling mga kanal. Dia ba kanal? Dia, tumbling ana. Naguba ang kanal wala? Pao? Naguba ba ang kanal? Ah, sama ka, Pao. Libitin ko eh. Pao, naguba ang kanal kanina, Pao. Pao. Uy, ate ang inambog mga nakasinilas. Yang kulalan, wa man nagsilag tiniil man. Patagay kog sinilas, Pao. Pao, Paul ma kog sinilas. <laughs> Bago mo lang ilis sinila lagi, Pao. Pao. Madili ka be. Madada kay maligid na po ka diya. Unsa na imong paliton diay, Pao? Pao. Asa na kay ka, Pao, na mo kay money? Pao, unsa na imong paliton na imong money, Pao?
Ha?
Unsa na imong paliton na di ay?
Ano ah?
Asa na, Pao? Aba, ilapok man tiil.
Alan boy.
Lapok ang tiil.
Ano na palit?
Nanapalit.
Eh, pagsunod.
Sige na, sige na, Pao.
Palit man ko.
Ah, magpalit ka, Pao.
Ay, Okay, Na, nabay mong kuan.
Ah, sige pa, pagpalit pa. Magpalit, magpalit man siya, boy. Agpas pa ko sa paliton, Pao. Wala, may kokoy. Hapon naman ang kagaulan na.
Sige, ato.
<coughs> Asa na?
Ano pa ko be?
Ayaw na ng coke lagi.
Oh, naman.
Ayaw na ng coke kay hapon nagulan.
Eh, wala na nagka.
<coughs> Wala pa kayo kaong na ng biskwit, sige. Agpas. Kira. Agpas na biskwit ra. Agpas na pa ka na ng biskwit, Pao.
Pili pa.
Be.
Oh, mami pa oh.
Be, ate money, be. <laughs> Sada mo kalo lagi pa. O tsada, tsada hagi kay kalo ning bata agi bugoy pagkakasada kalo ning bata ani. <laughs> Hindi mong ipangita, Pao.
Galagi ko mani.
Kinsa ka nimong ipangita?
Si Titi. Ano?
Kinsa imong ipangita, Pao?
Si Si Titi.
Ha?
Titi.
Wala man na ni din eh.
Naman.
Wala ay pataka.
Wala.
Wala man na kani oy.
Wala.
Asa man na titi de pau? Pau. Ngano yung mga ipangitan sa titi, pau? Ngano yung ipangitan mo sa titi ba? Pau. Ngano mga imong ipangitan sa titi? Ha?
Ha?
Ngano yung ipangitan mo sa titi?
Pagitawag siya ko mama.
Gitawag si mama. Ah, pangita dito ka wala mas titi diya kani din eh. Basin to ara dito sa inyo sa titi tingali.
Ala ito. Internet.
Ha?
Wala.
Unsa?
Wala na internet.
Internet?
Wala na internet.
Nyambot lang wala ko kabaloy.
Nako duwa. Nako na ko lalanda kanang nasa imo.
Unsa? Asa na?
Ano?
Unsa ngalan?
Alo ba alo?
Kalo.
Alo.
Pa nahulog sa kanal ganina pa.
Oh.
Nya wala ka masamad.
Oh.
Nya wala ka ma kuan imong kuan pao. Wala ka masakitan pao. Pao.
Lala.
Wala ba ka nihilak pao? Pao, wala ka nihilak pao.
Pa, kulala.
Ah, kapangita sa titi dito ka.
Hindi na lagi ko lala.
Ha?
Sige na.
Pangita sa titi kay pangita maka sa titi ni mama ka.
Unsa ni ko?
Asa man anay?
Yan ko lala no, yan na.
Asa? Yana. Ana?
Yan na.
Asa man anay?
Yan na.
Di man makita ay. Asa man ana nga makaon pao? Kani. Asa na nga makaon pao kani nga makaon? Kani. Ha? Asa? Kini man ka? Ah, atong putlon. Ay, ikaw na lang magputol.
Oh.
Ah, wala mga kamong putolan eh.
Wala.
Eh, ikaw na lang magputolan eh, Pao. Kaya mo kuya. Kuya, yata.
Uy, kuya!
Ay.
Sumbagon niya karon.
Nay mo ke. Kiyo. Ke. Ay na Pao. Pao.
Dili na. Dili man ko kuwan.
Ikaw na magputol, Pao.
Lagi ko.
Musulod ka.
Diara sa gawas putlon eh. Adara pa oh, adara pa oh. Lah, may mumu. May mumu lagi.
Mimi mana?
<laughs> Dara pa putla pa oh.
Yan ako lala.
Asa? Ikaw din magputol ay pa oh.
Hindi naman ko kabalo.
Baloy. Ina po, ikaw ra magputol pa oh. Ha?
Uy.
Oh, ikaw ra gani magputol nga ni.
Uy.
Yan ako lala na.
Ah, dara pa oh. Ah, kuha ko na lang ni tanan. Putla lang ni.
Ah, sige na lagi.
Ha?
Putlan man nako.
Ang putla rin pa wa. Ay uli din ang duwa, isa rin kwa pa wa. Ah, sige putla pa. Mas tira man yung bata mo putol di ay. Isa ra may giuli ni mo pa. Ang duwa man imong gidala.